Pasok na po ako sa trabaho. Wala pa si Kulit. Hatid daw niya ako sa parlor. Pero dahil late na po ako, eh, sasakay na lang po ako ng tricycle. So, hirap pala. Mga Alina. So, maglalakad-lakad po ako ng konti. So, wala pong nakatigil na sasakyan. Init. Ayan. Gusto ko pong gamitin yung mahiwaga kong ipit. <laughs> Kaso parang basa pa kasi yung buhok ko. Kaya, walang sasakyan. Ayan. Lalakarin ko po. Mukhang lalakarin ko ang Victory Mall. Wala pong magagawa kasi kung hintay po ako ng matagal, ay mas tatanghalian pa ako. Kaya, yan, nag-uutay-utay na po ako ang Inay Banak na maglakad. Ayan, ayan. So, ayan, nandito na po ako sa ito, extension po ng pamilihan dito sa Tanauan. Ay, salamat po, nakarating na rin. So, ayan, nandyan na po ako. So, pipili po ako sa lagi ko pong pinupuntahan. Binibili ng pandesal. Yes. Hi, my friend. So, yan po ang pandesal na binibili ko araw-araw. So, magbilan ako, kuya. Isang 70 at isang 30. So, bago lagi po ang pandesal dito at masarap talaga. Diyos ko. Masarap po sa barakong kape. So, kamusta naman ang bentahan, Kuya Chan? Kamusta, ha?
Ayos lang.
Ayos lang daw.
Videoan mo ko, pare, ah.
So, yan, talagang hindi pa ako nakakalimot talaga bumili lagi ng pandesal kasi masarap po talaga. 70 at saka isang 30, ha? Separate mo. Eto, my friend.
Then 70 at 30. So sa pandesal po, kailangan na. Ah, ang paborito ko pala po ay tostado. Tostado, tostado. Masarap po talaga yan sa kape pag tostado. So may ilan din po na gusto bumili ng hindi siya malutong.
Ano, malutong?
May kanya-kanya malutong. Ayan.
Ilan sa'yo, madam?
Ayan.
Suklian muna kita.
So ang harapan po dito ay marami pong mabibili tayo. Yan. So iba't iba po mga tinda ng mga taga-Tanauan. Ayan.
Saglit lang, ah.
Ang pandesal na ito po ay may cheese sa gitna. No need na magpalaman tayo ng mga anumang mga palaman. Diyos ko. Talaga naman. So, 5 piso lang po ang isa. Dami ng benta ni Kuya. Talagang mabentang mabenta ang pandesal ni Kuya. Ang pangalan mo nga, Kuya? Kuya, Totoy Bibo. <laughs> So, ang pangalan po nagtinda ng pandesal ay si Totoy Bibo. Aba.
Totoy Bibo to. Totoy lang, hindi Bibo. Payat eh. Side kayo. Saglit lang. Bigyan ko lang kayo, ha?
So, ayan, naluto na po ang akin. Oh, sarap. So, magkano na, kuya, to?
60.
Ah, 60. Kulang pala sa 10 piso, para 70. Bukas kayo ng November 1st? Tinda ka?
Ha?
May tinda ka November 1st?
November 1?
Oo. Ah, wala si kuya. Mamimiss ng mga tao ang kanyang pandesal sa November 1st.
Ang pandesal.
Yan. So, sineparate ko po yung sa akin, 30. Yan.
Okay. Maraming salamat sa inyo.
Okay, thank You.
very much.
Thank you po. So, ayan si ate, nagtitinda ng spaghetti. Hello po. So, ayan.
Ate, lasos na ate,
Ate, ano yan? Ah, pinipig. Ah, nagtitinda si ate ng pinipig. Magkano, ate, yan? Ah, 20. Oh, ang init. So, sariwang-sariwang pinipig ang tinitinda ni ate. Bili na kayo. So, dito po sa Tanauan talaga marami po tayong mabibili. Nandito po tayo sa prutasan. So, nandito po tayo sa prutasan. Ayan. Talaga naman. Kita nyo, napakadami pwede mabili dito sa Tanauan, dito sa fruit stand. At dito po sa part na ito, yung mga kalamay. Ayan, mabibili ng pagkain po. Ang dami. Ayan, ang mga maskara. Nakakatakot, malapit talaga November 1st. Hello, ate. Hello po. Ayan. Init ang pandesal. Ayan. Hello po, hello. <coughs> Ayan, malapit na po ako sa escalator. Ay. Ayan na. Ay. Finally, nandito na po ako. Malapit sa parlor na pinagtatrabahuhan ko. Ayan. <clears throat> Hello. Day off nga, pumasok ko, yung pala, may responsibilidad pala ako. <laughs> Kung hindi nga may ano nagpabili si ate, eh, hindi ako jojosa kataking.
Bakit ka ba? Akala ko na free ka.
Biyernes na lang, madam. Biyernes na lang. Baka may customer dumating yung aking may makeup ano. Ay! Wala.
Parang ang fresh ko dyan.
Ang fresh.
Na? Ba't naka-uniform ka?
Ay, first time ko nga masuot ang uniform ko. Di ba, day off ko lagi Miyerkules. So, ito ang una kong suot na uniform.
Hindi pa naman si ate gusto yung pandesal, hindi nagpapabili ng pandesal.
Yun nga po, kung hindi po nabigyan, kung hindi ko naalala na bumili pala, binigyan pala po ako ng pambili ng pandesal para sa agahan ni ate. Diyos ko, ay nga pala, may pambili nga pala ako pandesal.
So mangyayari po, hindi pa ako magde-day off ngayon at sa Biyernes po magde-day off. Ay! Kain na na! <laughs> So kain po tayo. Mag-aagaan ng Inay Banak with peanut butter. And coffee, of course. Ay, sarap. Sausaw sa kape. Yes, madam. Paano po kayo? Ano ka Inay Banak? Kasarapan kasi po sa pandesal. Napakainit po. At nagme-melt-melt yung ano po, yung keso sa loob. Kaya ang sarap-sarap kumain. Kita nyo? Yung keso, oh. Luto sa init. Keso. Yan ang keso po. Oh. Ang sarap. Yan ang kain din po ng aking amo. Yan po ang aking ama. <laughs> Pandesal din. Hello, madam. Sarah! Kamusta, Neng? Laban lang. Kaibigan, may-ari din ng parlor. Oh. Kain po. Ah, sarap. Ang sarap ng pandesal. Yes, ma'am. Madam. Kain po tayo ng pandesal. Ano hinahanap niyo, madam? Hindi ako pinapansin niya. Ano ko?
Ano? Sarap. Ano, ate? Ayun, nandun tayo yung ano, charger doon.
Asa labas ang bag mo?
Ah.
Madami po ba hinahanap ko ng bayad na magtanong?
Wow. Sarap. Ate Angel. <laughs> Ate Angel. Yeah. Pandesal! Kain ate. Mainit pandesal, mainit pa ng kape. Sabi. Ohio, sa mga taga-Japan dyan, sa aking mga friend, Madam Mr. Laura, hello po, good morning. My friend Pinky Heart, Sister Aminda, yeah, Sister Aminda. At Sister Ruben ng America, United States, USA. Hello. Mag-iingat-ingat kayo sa pagtatrabaho po. Yeah. Sa lahat po na hindi ko nabanggit, gusto ko po talaga ang memory po ng Memorya ng ang Inay Banak talaga hindi po matawaran.
Talagang dalawa agad?
Alam mo tayo.
Huwag na nga, apat.
Matakaw eh.
Sarap. Okay. Kami. Nanak na. Nasa pandesal. Mainit po talaga, promise. So, nandito po yung alaga ko. Ming! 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 Ming!
Ayaw. Ayaw na.
Bebe, pa din eh. Yan po yung pusa ko. Bebe.
Ito pa yun niya, ah. Yeah. Yeah. Ba? Yan po siya po. Ah. Kain ka, bebe, kain ka. Kamusta ka na? Ha? Tulog ka na mahimbing? Kain ka, bebe. Kakain mo yung Inay Banak, ha? Napakabait. Napakalambing na po kayo. Mga pitak ng pusa, hindi na pwede kumain pandesal. Wow. Isa. Video lang at ito, hindi ito live. Sarap. Yeah. Hello po kay Madam Banji. Hello, good morning. Sister Aminda Kaawa, hello, good morning. Sister Miss Alora, good morning. And of course, good morning, Sister ko dyan, Piki Heart. Kain tayo maaga. Agahan. Hello. Hello. Hello.
Hello.
Kabisa lang niya. Ayan, natapos na po ang agahan ng Inay Banak. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo. Bye-bye po. Love you all.